Na November nine ko lang natanggap eh.
Ah, November nine.
Oo.
Ang, ah, oh, ang, ang, ah, nagpadala sa akin nasa ano, nasa wifi ako sa loob ng Turkish Airlines.
Ah, na
So, na, na, yes, na November nine.
Ng ng November nine, oo.
Hindi naman pwede
Mm.
Ah, ah, nasa biyahe na kayo pala kayo noon?
yung pagba-
Nasa biyahe na, ah, nasa biyahe na, oo.
Exactly.
Mm.
Oo, uh-huh.
Oo.
Mm.
Oh, y- y- yun yung ano yun, nasa biyahe na ako. Hindi naman ako makabalik.
Mm.
Kung babalik naman ako Monday, sasalubungin ko naman yung bagyo.
Mm,
Mm.
'Di ba?
opo.
Mm. So, hindi na hindi na practical sa akin para makabalik pa.
Mm.
Pero ah, hindi naman yung iniwanan ko yung probinsya na parang, oy, diyan na kayo, ah, ay, babagyo
Bahala kayo sa buhay niyo, bahala
Oo, oo.
ngayon, diyan na.
kayo sa buhay niyo, oo, oo, parang gano'n.
Oo, bahala kayo sa buhay niyo.
Mm, mm.
Eh, na, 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 in place naman kami. Sabi ko nga, paulit-ulit ako doon sa interview ko. Nung una ako in-interview dyan ng One Channel T V yata, na in place na yan, naka-ready na kami, ah,
Mm.
Mm.
naka-preposition na lahat yung ano. Kumbaga, wala na kami, ma-, wala na kami, ang, ang ano ko lang doon, yung para bang wala na kami magagawa kung meron pang ano ba ito, kung mas malala pa. Kasi ang, ang tanong, paano kung dadagsa yung pinakamaraming maraming tubig, saka malakas na ulan, eh, basta in place na kami, wala na akong magagawa kung yung force of nature sobra na lakas, hindi ba?
Mm.
Hindi, hindi ko naman mapipigilan yun eh. Hindi ko, hindi naman ako, yung nga sa, sa, ang, ang, ang very words ko nga, hindi naman ako nakagawa ng Noah's Ark para isakay lahat ng tao dyan, ano.
Mm,
Mm.
Oh, yung abiso, tatlong araw lang.
nagka nag nagka nagkausap po ba kayo nagkausap po kayo ni Secretary, ah, nung nakabiyahe na po kayo, nung nung nandiyan na po kayo?
At saka,
Opo.
yes, yes, actually, yes.
Opo, ano pong, ah, napag-usapan po ninyo, opo, tungkol po dito sa
Oh, ano, naka, hindi, sinabi ko, bibiya-, ah, biyahe na ako, sekretary, okay, okay lang. Eh, tapos na yung ano eh, tapos na yung, ah, travel order ko eh.